Monetary and love in in their heart.
Hello mga ka-reels. Yan, lipat natin sa labas ang mga sinampay para matuyo agad.
Tayo mga Kaiganon, kahit na nawalan kami ng bahay, kuryente, sanay na kami.
Sobrang tirik na ng araw.
So, okay lang sa amin, kontento na kami. Na basta magkasama at magkakaisa,
Yan po, sobrang tirik na ng araw.
lahat malalakas.
Yan. Ayan yung araw, ayan yung mountain. Ayan po. Ang sampayan ko ay nandito. Napaka haba ng sampayan ko. Ayan. Dito maganda magsampay para matuyo agad ang mga damit. Yan. Anyway, itong mga ito, tuyo na po ito kahapon pa. Kaya lang, inabutan po siya ng gabi dito. Kaya kailangan siyang ibilad ulit sa araw para maalis yung mga yung mga masasamang dumikit dyan kung meron man. Yan, thank you for watching.